Narito na ang Global Daily Mirror News Alert. Patuloy ang turuan sa pagitan ng China at ng Pilipinas dulot ng pinsala sa mga coral reefs sa West Philippine Sea matapos na ianunsyo ng Department of Foreign Affairs na magsasampa ng mga reklamo ang gobyerno ng Pilipinas laban sa China nitong Huwebes. Ayon kay Chinese Foreign Ministry spokesperson Mao Ning, wala raw silang kinalaman sa pagkasira ng mga coral reefs sa loob ng South China Sea at wala ring factual basis ang mga accusations ukol rito. Idiniin din ng China na ang Pilipinas daw ang nagdudulot ng polusyon sa South China Sea, gawa ng naiwang B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal na nagkakalat ng polluted water kung kaya't ito raw ay dapat agarang tanggalin na. Iginiit naman ni D F A spokesperson Ambassador Teresita Daza na hinihintay nila ang resulta ng environmental damage assessment sa iba't ibang bahagi ng West Philippine Sea matapos makumpirma ng Philippine Coast Guard ang illegal coral harvesting sa Rozul Reef at Escoda Shoal. Itinanggi ng Philippine Institute of Volcanology o PHIVOLCS na nanggagaling sa Taal Volcano ang namumuong smog sa Metro Manila ngayong Biyernes. Naunang magsuspinde ng klase ang Metro Manila Development Authority o M M D A sa buong Metro Manila ngayong araw, dulot raw ng volcanic smog na nagmumula sa Taal Volcano at fog dahil sa patuloy na pag-ulan. Nilinaw ng PHIVOLCS na ang volcanic smog mula sa Taal Volcano ay papuntang kanluran, timog kanluran at sa makatuwid ay hindi patungo sa Metro Manila. Ang nararanasan smog sa Metro Manila ay dulot daw ng mabigat na daloy ng trapiko. Inaanyayahan pa rin ng PHIVOLCS at ng Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA na magsuot ng face mask, panatilihing nakasara ang bintana at pintuan at iwasan muna ang paglabas upang maalagaan ang kalusugan. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang inauguration ng isang Unilever manufacturing facility sa Cavite ngayong Biyernes na inaasahang maglilikha ng humigit kumulang limang libong job opportunities. Ayon sa Pangulo, patuloy na inaani ng bansa ang bunga ng kanyang mga paglalakbay. Bilang isa sa mga major investment pledges mula sa Belgium, ang bagong facility ng Unilever. Matatanda ang dumalo ang Pangulo sa ASEAN-E U Summit noong Disyembre ng nakaraang taon upang makipagpulong sa mga opisyal ng Unilever kung saan napangakuan ang Pilipinas ng four point seven bilyong pisong halaga ng investments.
Kantang Balut ni Doja Cat pumukaw ng galit mula sa Pilipinas. Naglabas ng bagong track ang American rapper na si Doja Cat pero hindi yung title ng Balut ang naging issue sa mga Pilipino. Nag-explain kasi si Doja Cat sa kanyang Instagram story na ang title ng kanyang bagong track ay hango sa pagkain ng buhay na sisiw at metaphor daw ito para sa mga Twitter stans ng ipinalit ni Elon Musk sa X. Ani ng mga Filo netizens, culturally offensive daw ang ginawang pag-educate ni Doja Cat dahil misinformation ito at misrepresentation ng kulturang Pilipino sa harap ng buong mundo. Ikinagalit ng mga Pinoy ang barbaric description ng pagkain ng balut dahil hindi kinakaing buhay ang sisiw nito at nananawagan ng public apology. At yan ang pinakahuling update dala sa inyo ng Global Daily Mirror News Alert. Para sa mga karagdagang update, i-follow at mag-subscribe sa aming social media accounts, Global Daily Mirror sa YouTube, Facebook at Instagram. Bisitahin din ang w w w dot global daily mirror dot com. Ako po si Denisse Osorio. Magandang araw.